Hindi makapaniwala si Roxanne na siya ang ibinayad ng ama bago ito namatay sa pagkakautang nito sa mga Moravilla. At paglipas ng 3 taon ay dumating si Alex Moravilla upang singilin ang pagkakautang na iyon. Ang pagpapakasal niya kay Alex ang kabayaran. Hindi siya papayag anuman ang mangyari. Kung katawan niya ang kailangan ni Alex ay ibibigay niya. Huwag lamang makulong ng habang buhay sa piling nito. Huwag niyo pong kalimutan mag-subscribe sa aking channel at i-click po ang notification bell para lagi po kayong updated sa aking mga bagong upload na tiyak na ating kakikiligan. Bakit mo ko pinipilit na sumama sa iyo, Alex? Bakit hindi mo lang sabihin sa mga magulang mo hindi matutuloy ang kasal natin? Anyway, hindi pa nila ako nakikita. Pangangatwiran niyang pilit. You have met my father, Roxanne. Kung natatandaan mo, sinabi ng papa na minsan ka nang dinala ng daddy mo sa branch na pinamahalaan nito at naroon ang papa ng mga sandaling iyon. He said you were barely 15, paalala nito. Sandaling nagbalik sa isip ng dalaga ang pangyayari. Iyon iyong nagpilit siyang lumuwas ng Manila dahil mahigit ng 2 buwang hindi dumadalaw sa San Martin si Alfonso. And yes, ipinakilala siya ng daddy niya sa isang matandang lalaki. Hindi niya halos natatandaan iyon. That was also the time na pinautang ng papa ang daddy mo. Napapikit ang dalaga roon. That was the very reason kung bakit narito siya sa sitwasyon ngayon. Nang araw na dumating ka dito ay alam ng papa at mama dahil itinawag ko sa kanila iyon. In fact, they were expecting us days ago. Hindi madaling sabihin nagbago ka ng pasya. May warning sa mga mata nito nang sulyapan ang dalaga. Hihintayin kita sa kotse. Mayroon kang 10 minuto. Iha, si Pilar nang makalabas si Alex. Bakit kailangan gawin mong mahirap ang lahat? Bakit hindi mo na lang tanggapin ang lahat ng bukal sa loob mo? Natitiyak kong hindi ka seryoso dyan sa sinasabi mong hindi ka pakakasal kay Alex. Hindi siya sumagot. Hindi niya kailangan sabihin sa tiyahing na desisyonan na niya iyon at nagkaroon na ng paunang bayad. Muli ay napangiwi siya sa description na gamit niya. Mabilis siyang nagbihis ng denim sa t-shirt at inayos ang sarili. Pagkatapos ay pinakuha sa katulong ang maleta at bumaba.
Walang imikan sa loob ng kotse ang dalawa. Nasa exit na sila patungong Baguio nang magsalita si Roxanne. Bakit sa Baguio nakatira ang mga magulang mo? Kailangan ng mama ang malamig na klima. Katunayan ay kararating lang nila mula sa ibang bansa may 3 linggo na halos. Sinulyapan siya ni Alex. They only came back because of this supposed wedding. Isang buntong hininga ang pinakawalan niya. And how are you going to explain to them na hindi ako pakakasal sa iyo? Nagkibit ng mga balikat si Alex. Sasabihin kong gusto mo ng longer engagement. Kahit na anong maaari kong ipaniwala sa kanila. Anong gusto mong sabihin ko sa kanila? Sa papa ay hindi ako gaanong nag-aalala, pero hindi sa mama. Tiyakin mong bulaklak na rosas ang ipakikita mo sa kanya, darling. Muli ang sarcasm sa tinig nito. At ako ang bahala sa tinik mo pag tayo na lang dalawa. I hate pretense. Pareho tayo. Pero dahil ikaw ang may gusto nito, kailangan mong makipag-cooperate if only for my mother's sake. Hindi na sumagot ang dalaga at itinuon ang mga mata sa daan. Sa loob ng 3 oras mahigit na biyahe ay halos walang imikan ang dalawa. Bagaman si Roxanne ay panakaw na sinusulyapan ng katabi. Kahit papaano ay hindi niya maiwasang hindi humanga sa lalaking ito. He is definitely attractive kung hindi lang laging nagagalit. Wala sa loob na bumaba ang mga mata niya sa mga labi nito at bahagya siyang kinilabutan. Pumasok bigla sa isip ang unang gabing nagtalik sila. At kung bakit bigla ay may kakaibang damdaming lumukob sa pagkatao niya. Something hot and warm. Kanina mo pa ako tinititigan. Baling ni Alex sa kanya sa pagkapahiya niya. Hindi niya inakalang alam nito ang ginagawa niya. Ano ang diferensya ng mukha ko? Nahihimagan niya ang amusement sa tinig nito at naningkit ang mga mata niya. All my life, I was wondering how the devil looked like. Now I know. Sarkastikong sagot niya. Isang malakas na tawa ang pinakawala nito. And she was amazed by the sudden changes in him. Alex is definitely attractive in a rugged way, kung hindi lang sana laging nagagalit. Tell those cartoonists na naglalagay ng sungay at buntot sa diablo na kuhanin ako ang modelo. Tinitiyak ko sa iyo, magbabago ang paniniwala ng mga tao sa diablo. They might even like him.
Arrogant beast, usal niya. Tawa pa rin ang isinagot ni Alex sa inis ng dalaga. Ibinalik sa daan ang mga mata, iniba ni Alex ang usapan. Hindi ka ba nagugutom? Gusto mong huminto tayo sa isang cafe o di kaya ay sa isang fast food next town para kumain? Umiling siya. Hindi ako nagugutom. Isa pa isang oras na lang at nasa Baguio na tayo. Gaano nga pala tayo katagal roon? Nagkibit ng mga balikat ang binata. Depende. Depende saan? Sa behavior mo. Maaring isang buwan o mahigit. Sumimangot siya. Tiyakin mong makauwi tayo ng Maynila bago matapos ang term ng contract natin. Hindi sinagot ni Alex iyon at binilisan ang pagpapatakbo ng sasakyan. Makalipas ang isang oras ay tinatahak nila ang isang private road. Ito ang ikalawang pagkakataong nakarating ng Baguio ang dalaga. At muli ay hindi niya maiwasang hindi humanga sa nagtataas ang mga puno ng pino, ang lamig at malilim na daan. Don't you know that you smell of pine trees? Sabi ni Alex sa kanya. Really? Hindi ko alam na amoy palochena pala ako. Humagalpak ng tawa si Alex sa sinabi niya. Iniwas niya ang mga mata. Hindi niya gustong makita ni Alex ang atraksyong hindi niya mapigilan para dito. Alam mo ang ibig kong sabihin. Nangingiti pa rin wika nito. Forest freshness. Now you're talking na para bang isa akong air spray. Hindi niya mapigilan ang bahagyang mapangiti. Nawala ang ngiti ni Alex na nakatitig sandali sa mukha niya. Umiwas siya ng tingin. She doesn't want to be friendly with this man. Malayo pa sila ay natatanaw na niya ang isang maliit na villa sa may itaas ng daan. Tipikal ang yari ng bahay sa klima sa Baguio. Napapaligiran ng nagtataas ang mga puno ng pino. Gawa mula sa adobe at kahoy. May attic sa itaas. May mga hanging plants sa lahat ng bintana at nagrayot ang iba't ibang mga bulaklak mula sa malaki at maliit. Ang gaganda tingnan ng mga American roses sa lahat halos ng kulay. Bumusina ang binata at maya-maya pa isang boy ang nagbukas ng gate na bakal. Ipinasok ni Alex ang sasakyan at ipinarada sa likod ng isang itim na Montero. Welcome to my rest house. Nakangiting wika nito. Inabot ang pintuan sa tabi niya at binuksan.
Akala ko ba'y sa mga magulang mo ang bahay na to? Hindi naglalagi sa Pilipinas ang mama at papa, Roxanne. Mula nang magkasakit ang mama more than 3 years ago, ay halos sa iba't ibang bansa na sila naglalagi. We have a house in Las Vegas by the sea. One day I'll take you there. Nangangako ang tinging ibinigay nito sa kanya. Umiwas ang mga mata ng dalaga. Hindi darating ang araw na iyon. Marahil ay nakalimutan ni Alex na 6 na linggo lang silang magkakasama. Ngayon lang ako nakakita ng puno ng peras. Aniya nang makalabas ng kotse at tumingala sa puno na nasa tabi ng bakod. Tao ka na ngayon. Biro nito. Hinawakan siya sa braso. Halika na sa loob. Gusto niyang hilahin ang kamay dahil tila napapaso siya sa pagkakadikit na iyon na mabalikat nila nang mapuna ang isang matandang lalaking lumabas sa bahay. Alex! Salubong nito na itinuon ang mga mata kay Roxanne. And you must be Roxanne, ang anak ni Alfonso. How beautiful you have grown, iha. Nakangiting bati nito na inilahad ang mga kamay at ikinulong roon ang palad niya. Kamusta po kayo? Kahit paano ay nakadama siya ng warmth sa pagtanggap ng matandang lalaki. Mabuti, iha. Ikinalulungkot kong wala kami sa Pilipinas nang mamatay ang daddy mo, iha. Ang mama pa, si Alex na inakbayan papasok si Roxanne. Nasa dining at inaayos ang niluluto ng kusinera. Kanina pa kayo hinintay? Halina kayo. Nagpatiunang lumakad ang matanda. Kumawala sa akbay ni Alex si Roxanne. Tinitigan siya ni Alex. Remember to show only the rose, Roxanne. Bulong nito. So you have said. Formal niya ang sagot. Kung maganda ang labas ng villa ay lalo sa loob. Maliit pero maaliwalas. Simple pero very may warmth. Makintab na palochina ang sahig at dingding, in colored prints and velvet lounge sa sala. Narito na ang mga bata, Marcela. Si Don Alfonso na tuloy-tuloy sa dining. Isang matandang babaeng naka-wheelchair ang sumalubong sa kanila. May nurse sa likod ng silya na siyang tumutulak rito. Ngumiti ang matanda nang makita sila, lalo na nang matuon sa kanya ang paningin. Why? You're very pretty. Wika nito na hinagod ng tingin si Roxanne na gustong mailang. Si Alex ay hinalikan sa pisngi ang ina. You've seen her photograph, Mama. She's prettier in person, Alex. Isa pa, bata pa siya sa larawan, almost 3 years younger. Nagtatakang napabaling kay Alex ang paningin ng dalaga. Ipinakita ba ni Alex ang larawan niya sa mga magulang?
Subalit hindi sa kanya nakatingin ang binata kundi sa kusinera at nilapitan ito. Ano ang inihanda ninyo, Nana Luisa? Halika, iha, ani Doña Marcela kay Roxanne. Why don't you give this old lady a kiss? Oh, marahang bulalas niya at dinampian ng halik ang matandang babae. How could Alex think na magagawa niyang magtaray sa dalawang matandang ito? At kahit marahil walang warning mula dito ay hindi niya magagawang pakitaan ng hindi maganda ang matandang babae. She's warm and friendly, and a beautiful woman sa kabila ng fragile look nito. Nakita niya kung saan minana ni Alex ang mga mata nito. Halina kayong kumain, anyaya ng matanda na itinutulak ang silya ng nurse. Hindi binibitawan ang kamay ni Roxanne. Si Alex ay hinila ang upuan para sa kanya at nang maupo siya ay naupo ito sa tabi niya. Nakangiting tinitigan ng matandang babae si Roxanne. Napag-usapan na ba ninyo ng anak ko kung kailan niyo binabalak magpakasal, iha? Ho? Bulalas ni Roxanne. Isang tikhim ang pinakawala ni Alex. We haven't thought of the exact date, Mama, pero marahil ay bago magkatapusan sa susunod na buwan. Marahas na sinulyapan ng dalaga si Alex pero hindi nito sinasalubong ang mga mata niya. Hindi na kailangan patagalin pa, iho. Gusto kong makita ang mga apo ko bago man lang ako mamatay. Marcela, bakit ba kamatayan ang sinasabi mo ay ang kasalan ang pinag-usapan? Si Don Alfonso. Itinuon ng dalaga ang paningin sa harap ng pagkain. Hindi alam kung ano ang iisipin at sasabihin. Sa kabila ng inis kay Alex ay nabaling ang isip sa kasimplihan ng dalawang matanda. Sino ang mag-aakala ang ama ito'y nagmamay-ari ng isang international corporation? Pero tama ang mama ninyo, mga anak. Gusto naming makasal kayo na kayo kaagad bago kami umalis pabalik ng Las Vegas. At inaasahan naming maging madalian ang pagbibigay ninyo sa amin ng mga apo. Ani Don Alejandro na kay Roxanne nakatingin. Hindi kayo mainip, Papa, Mama. Ano ang malay ninyo at bago kayo umalis pabalik ng Las Vegas, ay malaman ninyong magkakaapo na pala kayo. Si Alex na sinulyapan si Roxanne na biglang namula sa sinabi nito. Alex, si Doña Marcela in a shocked tone. At ano ang ibig mong sabihin sa sinasabi mong iyan? Natawa ng marahan ang binata. Nagbibiro lang ako, Mama. Look at the poor girl. Namumula sa iyo. Sana'y hindi ka bumibigay sa kalukuhan nitong anak ko, Roxanne. Don't let him charm you hanggang hindi kayo nakakasal.
Oh, huwag kayong mag-alala. Hindi alam ng anak ninyo ang kahulugan ng salitang charm. Wala sa loob at tuloy-tuloy niyang sinabi. Nagtaas ng kilay ang matandang babae. Since when, Alex? Ang alam ko'y nasa crib ka pa lang you were already using your charm with women. Hindi epektibo sa mamanugangid ninyo, Mama. She preferred a harsher way. Nilingon ang dalaga at binigyan ng warning look bagaman nakangiti. That is ridiculous. Sinong babae ang hindi gustong i-charm sila? Ano ang masasabi mo, Roxanne? Tumikhim ang dalaga. Sinikap ngumiti. Oh well, hindi po nagkaroon ng maraming pagkakataon si Alex na maipakita ang charming ways niya. Huminga ng malalim ang matandang babae. Kung sa bagay, ang inyo ay isang long-distance love affair. Kaya nga gusto kong makasal na kayo agad. Walang maisagot ang dalaga roon na nanatiling nakayuko. Sana ay ngayon na sabihin ni Alex na hindi nila gustong magpakasal agad. Hello everybody! Anang tinig mula sa may pinto. Napalingon ang lahat sa pinanggalingan ng tinig. Dahlia, iha! Si Doña Marcela nang ngumiti. Lumapit ang bagong dating at hinalikan sa pisngi ang dalawang matanda. Hello, Alex! Sa binata naman ito lumapit at humalik. Kailan ka pa dumating? Tanong nito na ang mga mata ay natuon kay Roxanne. Kani-kanina lang, Dahlia. Tumayo si Alex at hinila ang isang upuan para sa bagong dating sa may kanan nito. We're just starting, so join us. Oh, thank you. Naupo ito. Nilagyan ng pinggan ng katulong ang dalaga. Siya nga pala, Dahlia. Gusto kong makilala mo si Roxanne, my fiancé. Roxanne? Si Dahlia, she's a family friend. Pakilala ni Alex. Parehong ngumiti, alanganin sa isa't isa ang dalawa. Your fiancé, Alex? Ang tila na biglang wika ni Dahlia. Why wasn't I informed about it? Kailan pa? May pagdaramdam ang tinig nito. Si Roxanne ay anak ng isang kaibigan at dating namamahala sa isang sangay ng kumpanya, Dahlia. They have been engaged for 3 years now. Si Don Alejandro ang sumagot. Iyon ba ang ipinaalam ni Alex sa mga magulang nito? Na 3 taon na silang magkasintahan? Oh, may akusasyon sa mga mata ni Dahlia na napatingin kay Alex. At sa nakikita ni Roxanne ay hindi lang basta magkaibigan ang dalawa. Actually, ours is a long-distance love affair, Dal. Si Alex na sinulyapan si Roxanne. Taga San Martin si Roxanne at nang mga panahong iyon ay kasalukuyang nag-aaral.
Yamang narito ka na rin lang, iha. Mabuti na ngang malaman mong napagpasyahan kong ipakasal na ang dalawang ito sa susunod na linggo. Ani Doña Marcela na ikinatingala ni Roxanne dito kasabay ng di mapigil na pagsinghap. Yes, Roxanne. Bakit ba kailangang patagalin pa ang kasal ninyo ng anak ko gayong 3 taon na nga pala kayong magkasintahan? Patuloy ni Doña Marcela na tumingin kay Alex. Hindi ako sang-ayon sa mariyang kasal, Alex, alam mo iyan. Ang kasal ng dalawang tao ay isang sagrado at pribadong affair at hindi kailangang gawing parang karnabal. Gusto kong makasal kayo sa paraang kung paano kami kinasal ng iyong papa. Muling sinulyapan si Roxanne na hindi malaman kung ano ang sasabihin. Sang-ayon ka ba roon, Roxanne, iha? Ho? Of course, Mama, salo ni Alex. Sinabi na rin sa akin ni Roxanne na simpleng kasal lang ang gusto niya. I even told her you would love the idea. Napahugot ng paghinga ang dalaga sa sinabi ng binata. Then it is settled. Nasisiyang wika ng matandang babae. Sa susunod na linggo ay magpapakasal kayo dito mismo sa garden sa villa. Pagkatapos ay nilingon ang asawa. Oh, Alejandro, sa wakas ay mapapanatag na ang loob kong bumalik ng Las Vegas. Bakit hindi natin pakinggan ang sasabihin ng mamanugagin mo, Marcela? Mukhang nabigla si Roxanne sa bilis ng pangyayari. She probably wasn't expecting to be married in haste. Ani Don Alejandro na tumingin kay Roxanne. Isang tikhim ang pinakawalan ni Alex at alam ni Roxanne na isang warning iyon. Si Alex po ang magpapasya. Sinulyapan nito ang binata sa tabi. Makahulugang sulyap ang ibinigay niya rito. Why, your little fiancé here is so submissive, Alex. Amused na wika ni Dahlia. Oh, she is, Tal. Natatawang sang-ayon ni Alex na nilingon ang dalagang nagpupuyos ang dibdib. Roxanne is such a sweet thing. Patuloy nito sa panginis na sa paningin ng mga naroroon ay pagpuri sa dalaga. At sa susunod na linggo, ang kasal, darling. Dagdag nito bilang pagsang-ayon sa sinabi ng ina. Tatawagan ko ang Tia Pilar mo upang sumunod sa atin dito sa Baguio. Gustong maghisterya ni Roxanne sa itinatakbo ng usapan. Hindi ito ang plano niya. And she was trapped into marrying this man. Si Alex ay hindi sinasalubong ang mga tingin niya at nakikipag-usap sa lahat na tila napagkasunduan na nila ang anumang sasabihin nito.
At gusto ko na ring sabihin sa iyo, Dahlia, iha, na ikaw ang tumatayong isa sa mga witness sa kasal ng dalawang ito. Isang malaking karangalan, Tia Marcela. Matabang ng sagot nito na sumulyap kay Alex. At ang sumunod na sandali ay naubos sa pag-uusap tungkol sa nalalapit na kasal ng dalawa. Si Roxanne ay walang contribution sa usapan maliban sa pagtango paminsan-minsan. Ipinalagay nito ito ng mga magulang ni Alex sa pagiging mahiyain niya. Pagkatapos ng tanghalian ay niyakap ni Dahlia si Alex na ihatid siya nito. Nagpahinuhod ang binata. Malayo na ang kotse na sinasakyan ng dalawa ay nakatanaw pa rin ang dalaga mula sa porteko.